Napag-usapan natin sa nakaraang video dito sa sideline dot P H ang mga simple at praktikal na hakbang sa pagtukoy ng anemia sa mga kambing. Napag-alaman natin mga ka-sideline na ang anemia ay isang seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon kung hindi ito maaagapan. Kadalasang kaugnay ng anemia sa kambing ang impeksyon dahil sa mga parasitiko, malnutrisyon, o ibang mga kondisyon sa kalusugan. Narito ang mas malalim nating pagtalakay sa mga panganib ng anemia at ang epekto nito sa kalusugan ng mga kambing.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H.
Halika na, tayo na at sumaydline.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang Mang K dot P H. Sa Mang K dot P H, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! Mang K dot P H, ang agrivet store na pangmasa. Mang K dot P H ang inyong kasangga.
Impeksyon sa parasitiko.
Ang isa sa mga pangunahing sanhi ng anemia sa mga kambing ay ang pagkakaroon ng parasitiko, partikular na ang kilalang barber pole worm.
Oh no!
Ang parasitikong ito ay naninirahan sa loob ng tiyan ng kambing at sumisipsip ng kanilang dugo. Ito ang nagdudulot ng malaking pagkawala ng dugo. Ang matinding impeksyon ay maaring humantong sa matinding anemia, kung saan hindi kayang makagawa ng sapat na pulang selula ng dugo ang katawan ng kambing upang mapunan ang nawalang dugo nito. Ang pangunahing simptomas nito ay maputlang gilagid at bagsak na pamacha score. Sa ganitong sitwasyon mga ka-sideline ay magsisimula na ang panghihina at pamamaga sa ilalim ng panga ng ating alaga. Karaniwan ay tinatawag natin itong bottle jaw. Matamlay na kambing, mabagal kumilos, hindi makatayo at mahina kumain. Kapag hindi pa tayo umaksyon, magsisimula na ang pagtatae at dehydration na kalaunan ay magdudulot ng kamatayan.
Malnutrisyon.
Ka-sideline, napakahalaga ng tamang nutrisyon upang mapanatiling malusog at aktibo ang dugo ng ating mga alaga. Ang kakulangan sa mga mahahalagang sustansya tulad ng iron at copper ay maaari ding magdulot ng anemia. Kailangan ng kambing ang balanseng dieta na may sapat na dami ng mga mineral at bitamina para sa tamang kalusugan. Karaniwan ang iron deficiency sa mga batang kambing na hindi nakakakuha ng sapat na kolostrum o gatas mula sa inahin. Ang magiging resulta nito ay anemic na batang kambing at pagkabansot nito. Para masigurado nating sagana sa gatas ang ating mga inahin, paulit-ulit naming nababanggit sa mga videos namin dito sa channel mga ka-sideline, importante po talaga ang pagpapakain ng legumes katulad ng katuray sa mga inahin at maging sa batang kambing. Dahil mga ka-sideline, kargado ito sa calcium, potassium at iron.
All right.
O di ba ka-sideline, napakahalaga ng madami ang gatas ng inahin para sa malusog na bisero. At syempre, kasabay din nito ka-sideline ay ang pagbibigay ng iron sa mga batang kambing upang masigurado natin na maiwasan ang anemia at tuloy-tuloy ang paglaki ng ating mga bisero. Ang kakulangan sa copper naman ay nagdudulot din ng anemia dahil ang copper mga ka-sideline ay mahalaga sa metabolismo at paggawa ng hemoglobin. Para maiwasan natin ang copper deficiency sa ating mga alaga, makakatulong din na magsabit tayo ng Warsan Blue sa ating goat farm dahil ang Warsan Blue ay rich in copper at makakatulong sa pag-boost ng immunity ng ating mga alaga. Ka-sideline, alam nyo ba na ang mga lahi ng kambing tulad ng Boer at Anglo-Nubian ay mas sensitibo sa kakulangan ng copper?
Mga panganib ng hindi magamot ng anemia.
Kung hindi natin agad aaksyonan ang kambing nating may anemia, maaring magdulot ito ng malubhang epekto sa ating mga alaga.
Ang anemic na kambing ay maaring magkaroon ng mahinang immune system, kaya mas madaling kapitan ng impeksyon at sakit. Sa kadahilan ng anemic ang ating kambing ka-sideline, magdudulot din ito ng pagpalya ng mga kritikal na organo katulad ng atay at puso ng kambing. Sa mga batang kambing naman, ang hindi magamot na anemia ay maaring magdulot ng pagbagal sa paglaki at makasira sa kakayahan sa reproduksyon ng mga may edad na kambing.
Pag-iwas at paggamot ng anemia. Una, deworming at kontrol sa parasitiko.
Regular na suriin at obserbahan din ang dumi ng ating mga alaga at tandaan, ang maganda at matibay na deworming program ay mahalaga upang maiwasan natin ang anemia na dulot ng parasitiko. Bantayan natin ang kalusugan ng ating herd mga ka-sideline para sa anumang senyales ng impeksyon.
Pangalawa, tamang nutrisyon at tamang pakain.
Siguraduhin nating may access ang ating mga alaga sa iba't ibang klase ng damo at legumes na mayaman sa kinakailangan nilang mga mineral at bitamina upang maiwasan ang malnutrisyon na nagdudulot ng anemia.
At pangatlo, mineral supplements at mineral licks.
Ang ilang kaso ng anemia, lalo na ang mga dulot ng kakulangan sa mineral, ay maaring magamot sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga mineral supplement sa diet ng ating alaga. Malaking tulong ka-sideline ang may consistent tayong vitamins and minerals program. At syempre, ang pagsasabit din ng mga mineral licks tulad ng Warsan Blue at Warsan Red.
That's right!
Hanap nyo ba ang mas pinamurang gamot pero same brand and quality? Doon tayo kay Mang K. Okay na okay ang presyo at shipping fee kung one, two, or three meds lang ang hanap mo. Go na kay Mang K. Sa mang k dot p h, mas makakatipid ang tulad mo at tulad ko.
Amazing!
Presyong mas pinababa pa, kaya ang mang k dot p h ay para sa iyo.
Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Nais po namin pasalamatan ang ating mga ka-sideline sa kanilang pagbisita at pagtangkilik sa ating Shopee at Lazada store na Mang K AgriVentures. Shout out po kina Allen Lagancia, Alan Paladar, Rosemary Vicente, Calvin Klein Pascual, Josie Castro, Aquilo Lagiwen, Eden Trasadas, Diana Lalas, Profel May Alaba, Albert Palacios, Dave Museros, Joan Claire Flores, Myra Chico, Winston Cadavedo, Grace Lapingcao at Divine Saramosing. Ang anemia sa kambing ay isang mapanganib na kondisyon na nangangailangan ng agarang aksyon. Maaring dulot ito ng parasitiko, kakulangan sa nutrisyon o kronikong sakit, at ito ay maaring magpahina sa immune system ng ating alaga. Babagal ang kanilang paglaki at ang masakit magdudulot ng kamatayan. Ang susi sa pag-iwas at paggamot ng anemia ay ang regular na pagmamanman sa kalusugan ng ating mga alaga. At lagi namin itong sinasabi mga ka-sideline, tamang nutrisyon. Ako po ang inyong ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline dot P H. Happy goatfarming mga ka-sideline!